Hindi na mo.
Kasi for fifteen years na nahimik ako. I didn't say anything about me and my daughter. Siguro naman ito na lang yung karapatan na pwede kong magawa para sa kanila. Wala, hindi naman ako nagsalita eh. I know people will judge me, but we exist. What we had is real.
Magandang buhay mga kakwentuhan. Isa na namang kwento itong ating pagtutunghayan, pag-uusapan ngayon. Sapagkat ito'y talaga namang nakakagimbal na talagang viral na mga kakwentuhan, sapagkat si Francis M, ang hari ng rap dito sa Pilipinas, ay merong isang untold story daw nila ni Abegail Rait na kung saan ngayon lang talaga ito lumabas mga kakwentuhan. Sino ba mag-aakala ng isang talagang napaka na kung saan ay para sa akin ay father figure talaga. Pag sinabi kasi sa, para sa akin kasi pag sinabing father figure ay talagang wala kang makabig ipintas sa kanya. Diba? Para sa akin lang naman yon. Pero, kumbaga, let's say, sabihin na lang natin na napakabait na tatay na sino bang mag-aakala ng isang katulad ng isang Francis Magalona, ang hari talaga ng rap sa Pilipinas, ay merong isang ganitong pangyayari mga kakwentuhan. At kung ano ito ay talaga namang atin itong tunghayan mga kakwentuhan, at ang mga talagang masasabi nating pinag-uusapan kasi talaga siya ngayon. Ang mga picture ay talagang ka isang pagpapatunay na inilabas talaga ng kanyang sinasabi nating naging karelasyon na isang flight attendant na walang iba kundi si Abegail Rait, ayon sa kanyang pagpapakilala na siya daw ay isang, ah, isang uh, flight attendant na talagang nagkakilala sila simula lamang nung siya ay nanood sa Eat Bulaga noong mga panahon na kung saan ay buhay pa ang master rapper na si Francis M, na talaga namang nakita siya doon sa studio at gumawa ng paraan si Francis M daw di umano na makuha ang kanyang number at sila'y magkaroon ng komunikasyon. At doon daw nagsimula ang kanilang love story na kung saan ay fifteen years niyang kinimkim. Ay, hindi naman kinimkim. Kumbaga, nagkibit balikat lang siya. Wala siyang sinabi. After fifteen years, nagkaroon siya ng lakas ng loob na ito'y nasabihin na sa madlang people. At talagang ito'y viral na viral na si Miss Abegail Rait, na talagang ano bang pupwede nating may tawag sa kanya? Other woman ba? Pwedeng ganun na nga, no? Kasi eh, meron namang asawa si Francis M na hindi naman kaila sa atin, hindi naman kaila sa buong Pilipino na siya talaga ay merong asawa at maraming mga anak.
sa kanyang misis. At kung bakit ngayon lang ito lumabas ay hindi natin alam ang mga kadahilanan. Eh, siguro mayroong mga sinasabi na, sabihin na natin mga iniingatan na talaga namang hindi dapat munang ilabas. Pero bakit ngayon lang ito? Yun ang malaking katanungan. Pinag-uusapan at talagang kalat na kalat na. Tayo ay makitrending mga kakwentuhan atin ang alamin. At itong nasagap natin itong balita na talagang preskong-presko, sa kanya lang to talaga nag-umpisa, sa kanya nagsimula kay Boss Toyo Production. Panoorin niyo ang buong video ni Boss Toyo, komplemento na kung saan nung makita ko, ay kahit ako mga kakwentuhan ay talagang isang boom boom talaga sa akin na talagang ha? Francis M. merong other woman. Hindi ko naman ah, sorry sa paggamit ng termino na other woman. Diba? Kasi siyempre kung meron ka ng asawa, meron kang ibang babae, other woman nga ang tawag. Uh, yun na lang ang magiging uh, isang termino na aking po pwedeng magamit. Ito lang naman ay para sa akin. Hindi ko alam anong pwedeng may tawag sa inyo. Hindi natin alam kung ano ang sitwasyon sa kanila. Pero pagka alam ko kasi, pagka mayroong asawa isang lalaki, mayroong isang babae, isang ba, ibang babae, ay other woman ang tawag doon. Ah, pasintabi lang po ha. Yun, yun kasi ang naisip kong gamitin na termino. So mga kakwentuhan, kung gusto nyong mapanood ang buong video mga kakwentuhan, ay panoorin nyo kay Boss Toyo Production, Pinoy Porn Star mga kakwentuhan. Doon, doon kayo manood ng full video, ano? At saka itong papak itong mga ano, uh, nasagap natin at talagang meron pang mga perma at kasama ni Miss Abigail Wright ang kanyang anak na talagang napakaganda, ang gandang gandang ganda talaga mga kakwentuhan, ay talagang pwedeng pang model, pwedeng pang artista, sapagkat nakita natin, gusto nyong mapanood ng ano, doon kay Boss Toyo nyo panoorin mga kakwentuhan. Ah, talagang napakaganda, Xerox copy ni, ni Francis M. Hindi may pagkakailan na talagang anak niya nga ito. So mga kakwentuhan, kung gusto nyo talagang mag-chismis, ano, punta kayo kay Boss Toyo Production. Doon nyo mapapanood ang buong video. Ito nga pala ang nakikichismis mga kakwentuhan, si Ding Fernan, ang host ng KalyeKwento eight two one, nagsasabing maraming maraming salamat. Ito ang ating bagong balita, preskong presko, magandang buhay.